Oh, bawal ka magsabi ng hindi.
Oo.
<laughs> Oh, nasa loob ka ng isang kwarto. Papasok ka sa dalawang pinto. Saan mo pipiliin? Right or left?
Right.
Right? Okay, tapos may makikita ka doon pagpasok mo may ball na yellow, tsaka red, green. Ano pipiliin mo?
Yellow.
Sure ka?
Oo.
Ano naman? Magkakaroon doon ng tatlong hayop. Rabbit, aso, tapos pusa. Ano pipiliin mo?
Aso.
Alam mo na yata ito eh.
Hindi.
<laughs>
Hindi mo natutunan yan.
Nag-isip ka ba?
<laughs> Hindi.
Nag-isip ka pa?